Eto naman, mga kabombo, mga estudyanteng Pinoy wagi ng gintong medalya sa Battle of the Pastry and Bakery Chef twenty twenty-five dyan ho sa Malaysia. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Star F M Manila.
Hindi pa rin makapaniwala ang walong estudyante na kinatawan ng Pilipinas matapos nilang makasungkit ng apat na gintong medalya, isang bronze at nakapagtala ng perpektong score sa katatapos lang na Battle of the Pastry and Bakery Chefs twenty twenty-five na ginanap sa Penang, Malaysia. Inabot ng mahigit tatlong buwan bago matapos ang kanilang winning cake na pinamagatang The Jade Dragon and Golden Phoenix, na inspired naman mula sa isang Chinese porcelain na may taas na forty-three inches. Tinalo ng Team Pilipinas ang mga grupo mula sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia. Ito naman ang kauna-unahang pagkakataon na nagbigay ng perfect score ang Penang Chefs Association para sa Wedding Display Cake category ngayong taon. Sa exclusive interview ng Star F M Manila sa twenty-two-year-old student na si A J Tuvera mula Laguna, hindi umano biro ang taon na kanilang ginugol sa pag-iisip ng konsepto ng cake, maging ang pagsali rin sa ilang mga kompetisyon upang mahasa pa ang kanilang mga skills. Dagdag pa ng International Culinary Management student, nagsimula ang kanyang interes sa baking noong pandemic. Nagpahatid naman ito ng mensahe at tips sa mga aspiring pastry chefs sa hinaharap.
Huwag lang po talaga tayong magki-quit and lagi pong dedicated sa ginagawa, and also don't forget you have you got the skills but don't forget the attitude. So hindi po natin siguro mabubuo yung cake, the whole cake, kung hindi ka eager sa ginagawa mo, kung di, di ka dedicated. Since yung cake po is sobrang detailed, pure dedication lang po talaga ang kailangan.
Taos-puso naman ang pasasalamat ni A J sa lahat ng walang sawang nagbigay sa kanya ng suporta.
No, nagpapasalamat po ako kay, kay God, syempre. Hindi po magiging posible lahat ng to kundi dahil kay God. Also to my coach, to my coaches, hindi po makakarating sa stage na to kung hindi dahil sa kanila. And also to my understudies, mga trainings ko. And also to my family na sumuporta rin po sa akin since day one po. Pag may problema, andyan po sila to, to hear my problems and rants and ayun po.
Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, nag-uulat Star D J Kimi Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!